La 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 la. Ang dami kong ginagawa, nakakalat yung gamit.
Hi, Mare!
Oy, Mare, naparito ka. Ah, tara, six mosa tayo dito.
O Mare, meron kaya tang sagap ngayon. Ay, pasok na ako ah.
Alam mo ba si Melda, naputulan daw ng ilong.
Talaga ba? Siguro. Ano, pinang-asa na naman nun. Bayad na naman yung sa aso.
Ah.
Sige, Mare. Wait lang, silipin ko lang doon. Hoy! Alam mo ba, Imelda, may ano,
Ano naman, Susan? Ano naman six mosa mo?
Alam mo ba, Maring Milda, chinichismis ka, Mosa? Chinichismis ka na hindi ka daw nagbayad ng kuryente at binayad mo naman sa asa mo na naman.
Ay, nako, susugudin ko na nga yun.